Ayan na guys, yung lechon ni Mama Cita. Ayan po si Kuya. Diba? Ayan po guys.
Kana. Ay,
Dili i-focus.
Wala kandila. Wala kandila.
Ang isa.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 18th birthday. Wala pa. Wish. Unta malimpyo na yung naong. Go blow!
Yes!
Yes! Kiss!
Yes! Yes!
Happy Seniors Day! Tapos na ang senior high school, so senior citizen naman tayo. Kaka, picture picture muna tayo.
Yes! Uy, nalagi. Ay, outfit.
Bayad sa lechon.
Uy, naunsa ka. Guys, ready na po yung ating party sa Easter Sunday. Ayan si Madam. It's a love. Gali. Kaya nagtagay. Hala.
Short sa iyang papa.
Guys, so dito sila guys. Ang mga luto ni Ma'am CG. Dito po yung luto ni Ma'am CG. Yan po yung ihaw-ihaw niya. Ayan po yung ihaw niya guys. So, ayan po. Magkano to? Tag 10? 10 pesos po yung ihaw-ihaw dito. At ito naman ay magkaiba. Magkano to? 20 pesos. At ito yung mga tindera niya. Ayan. So, ayan po yung bagong hire. At dito naman ay may ano sila dito, may pampalamig. <laughs> At ayan yung mga paninda nila. Dito naman kay J. Ford. Ito yung niluto ni J. Ford na binebenta ni J. Ford. Ayan po. At may ano po sila, iced coffee na worth of 38 pesos. Ayan guys. May ano siya guys, oh, may iba't ibang strawberry grapes, leche flan, green apple, for season. Ayan po, oh, di ba? At dito naman ay nag-ano sila dito guys, di ba? Ayan na sila guys. Ay si Kakang.
Nonon, ayan. Ginoo ko. Baka naman! Okay! Kumpleto na!
Hoy, ang mic, mahulog. Tagan mic. Ang cellphone, mahulog. Inaog ba? Inaog, inaog.
Ayan.
Inaog ba?
Ano ba yan? Ang daming itlog sa taas.
Oy, oy, inaog ang cellphone. Inaog ba? Ibaba. Apel cellphone. Yan. Ibaba mo.
Baba mo muna. Eto. Okay, unahin muna natin ang ating unang kupal. Ah, kupal, couple. Dito, sir. Dahil lang, bilis, dito kayo. Pakilala muna, kuya, anong pangalan?
Brian. Brian.
Brian. Ah, Brian. Ilan taon na si Brian?
18.
18. Tuloy na? That's good. Ay, <laughs> ano pa nga? Si Brian at si Bakang. Anong pangalan ng grupo? Team Labubu. Team Labubu. Team Labubu. So, Love Bobo. Ayan. Love at Bobo. Okay, Labubu, baba na kayo. Kuha kayo ng isang itlog. Okay. Next team. Wow!
Habang bata pa sa damuhan magtampisaw.
Ah, unggoy ba to? Pangalan?
Kaz.
Kaz. Bakit hindi kayo, Kaz? <laughs> Okay, ilan taon? Taga saan?
Ipunan.
Ipunan. Ayan. Nag-aaral? Asan yung pamilya mo? I-shout out mo. Ay, ang laki ng pamilya nyo, ha? Dalawa lang kayo. Okay. Mag-bonding, good luck. Kunin ng isang itlog. Go.
Asa?
Ayan ba nga?
Ay, anong name yung dalawa?
Oyonggoy.
Ano na?
Team yung
Uyunggoy. Ay, wow! Wow, tirador ng antibiotic. Ano pangalan?
EJ.
EJ! Ilan taon na?
17.
Ay! Welcome sa Hinaguan. Oh, bakit? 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 Host ako ngayon. EJ, nag-aaral?
Yes po.
Congrats! Ah, talaga. Okay, taga saan ka?
Bugo.
Oh! So, ito ang team Bugok. Ayan. Thank you. Kuha ng isang itlog.
Madhos.
Wow. Ang tunay na kumpare ng bayan. Pangalan, kuya?
CJ po.
CJ, ilang taon?
25 years old.
Taga saan?
Apply saan?
Saan mo nahuli to?
Riding tandem.
<laughs> Ha? Riding in tandem. Ah, taga Playa? Ah, magkakilala kayo? Mukha naman. <laughs> Palakpakan natin ang team Look Out! Wow!
Ah, isa. Kay Kuan.
Okay.
Copyright.
Wow. Ano, kamusta ang ubo? Okay lang. <laughs> Taas ang balikat. <laughs> Pangalan?
Jade.
Ilang taon?
18.
18. Ayan, may jowa?
Wala. Ah.
Hello! Eh!
Napakaganda ng napili mong partner. May libre kang gupit. Alam mo yung chupet?
Wala.
Hindi mo alam yung chupet?
Ano yan?
Gupit na may kasama. Ang team Chupet! Ayan. Alin na kayo. Woo! Sina B1 at B2 laging magkasama.
Kasama.
Sa lahat. <laughs> Pangalan po?
Junjun.
Oh! Ang buhok-buhok naman ni Junjun! Grabe, nakaka-itchy eh.
Ay, tatlo na kayo.
Ay, naku. Sina B1, B2, at B3 laging magkasama. Taga saan?
Tanga. Ay, nandiyan turtle kayo.
Bugo. Taga Bugo din. Kasama mo yung isa? Wow, mukhang negosyo yung plano nyo ah. Okay, palakpakan natin ang team Boink Boink!
Pangalan?
Uy, nambuto na. Yawa.
Jetro. Ilang taon? 14. Palakpakan na lang natin.
Complete Facebook.
The father and son. Ayan. Naitim? Anong pangalan? Yung bibi ko. Tigilan mo ko, nakapambiling chani. <laughs> Mga bangas mo. Okay, kuha na isang itlog. Lahat ng mga girls, dito sa kabila. Lahat ng boys, doon.
Wala na babae, puro itlogan.
Okay. Ito ang gitna. Lapit, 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 lapit muna. Lapit. Ito ako. Lapit pa, boys. Lapit pa. Lapit pa, lapit pa. Tapatan niyo yung partner niyo.
Ay wa, kuasa ni kang Jela nga kuan bi.
Uy, usog kayo doon para hindi dikit-dikit.
Kanang nasa taas.
Yan. Okay.
Straight pa.
Boys, dito kayo, boys. Pantayan niyo ako.
Straight ba? Straight mo, girls.
Yan. Okay.
Pangit sa mga bayot.
Simple lang ang laro. O, usog pa, usog pa doon.
Straight mo, girls.
Usog pa.
Straight Layla.
Sige.
Oh, wala mo na.
Sige, Inday, at abante pa.
Isbog yun na ba?
Yan. Yan, okay na yung girls.
Inday, forward pa inday kasi bakang suobin tayo.
Okay na yung girls. Okay.
Forward pa inday.
Forward, hindi ba siya kasabot na forward?
Sa mga inday? Tanaw si forward, kabalo si forward.
Sideward, sideward pa.
Ginoo ko. Oh, di ba?
Tanaw si bakang bakang pastar ba mo?
Kasabot.
Nganong ako tanan?
Okay.
Oh.
Simple lang. Bawal mabasag ang itlog. Okay? Saluhan to. Last partner standing. Kung sino yung pinakahuling partner na matitira, may 500 cash ang boys.
Ibang sila mga singsing mabuak.
Ang boy pala, ang inyong partner. So, ang mga girls, makakatanggap din kayo kay Brenda ng shot ng Red Horse. Wag abusar, wag abusar.
Ay, ang matatalo maglinis sa farm.
<laughs> Oh, ang matatalo, makakatuwang maglinis ng farm ng mga staff. Okay? Ready, boys? Boys, galingan nyo kasi ang matatalo dito, kayo ang i-scramble ng partner nyo.
Mayors mo na Julia uno.
Sabi ng bata, ang pangit ng akin.
Ay, ba't binina?
Kami kamera dyan bini.
Ayaw mo na scramble? Tapos gusto niya ng sunny side up. Oh.
Oh.
Hindi mo alam, no? Ha? <laughs> Okay, ready na? Isa-isa po ha, hindi sabay-sabay, isa-isa. So kayo nag-ayos ng posisyon nyo, magsisimula tayo kay Bakang.
Jitro. Di ba, Maiko?
Ready? Hindi, didilaan mo. Hanggang sa maging violet yan. <laughs> Aba, sorry, sorry, sorry. Baka kasi first time nung iba. So, saluhan to ng itlog. Oh, isa-isa lang, isa-isa.
Bibig gamit bibig.
Huh?
Kajela.
<laughs> Ginawang pato. Okay, ready? Isa-isa ha. Wait lang, dahan-dahan po tayo. Ready? Go. Oh, go, oyong!
Ay!
Wow! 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 <laughs> Okay, step backward, boy. Boy lang, boy.
Wala music.
Pantay, pantay.
Ang music, copyright.
Ready? Oh, copyright muna. Huwag lang music. Sayang naman yung vlog. Inday Katok, sa'yo naman tayo magsisimula. Ready? Go. Ay! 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 Okay! Wait! Girls, kayo naman ang aatras.
Say girls, uy.
Girls, girls din.
Wala man, dili man.
Girls with bangas.
Uncle.
Ang papangit na babae dito sa Hinaguan.
Hago kayo.
Mukha pang... Hoy! Hoy! Nonon! Hindi tayo makaka-copyright. Mababan tayo. Sira ulo ka. Baka pasensya na po yung mga nasa likod. Ba naman yung nakita nyo, yan ang itsura ng impyerno. Ha? Okay, magsimula tayo kay Bakang. Baby boy, ops. Yung ano, wag lalapit. At least pa. Okay, ready, go.
Hala, Jella, maayo. Ay, yawa.
Wow, sabi. Wow, no, iba parang snatcher talaga ng itlog eh. Okay, boys, atras. Okay. Inday Katok. Go. Okay. Okay. Yepa. Ah! Girls, step backward. Okay. Ready? Boys, go. No, no, no. <laughs> Go. Okay, ready?
Butan gid nang
Okay. Okay, next.
Di ba?